Kaya na yung magtimpla ng kape.
Oo.
Bawal ka rin ng kape, Day, ha?
Ito katas eh.
Gatas.
Oo, gatas lang. Ah, Duray, Day. Gatas. Tingnan ko akong gatas. Ay, gatas nga. Very good. Ano kuya, kamusta na?
Wala kuya.
Ha?
Tama.
Okay lang?
Apa.
Hmm, kumain na.
Apa.
O ayos, huwag mo masyadong magalaw.
Wala kuya.
Ha?
Tama.
Saan ka na?
Dito lang, dito lang.
Saan?
Dito lang.
O, upo lang, upo.
Dito lang kuya, dito lang, dito lang.
Kaya nga, upo lang. Hmm. Yan po, sila po ang ating mga naalagaan.
Ha?
Ano? Psst. Anthony, upo lang.
Apa.
Anong inaano mo?
Katas.
Gatas?
Apa.
Ayun, may gatas si Duray Dayo. Kakain niyo lang eh. Gatas agad, kakain lang.
Apa. Yan ang sigarilyo kuya, wag mo ako.
Hindi pwedeng magyosi. Bawal.
Wala pa.
Naintindihan, Anthony?
Apa.
Oh. Upo lang dyan, upo. Upo lang dyan. Ha? Huwag matigas sa ulo.
Apa.
Okay?
Apa.
Kailangan para gumaling, sumunod. Bawal ang sigarilyo, bawal ang kape. Soft drinks bawal. Ha, Anthony?
Apa.
Mm. Nakatulog ka ba maayos?
Apa. Ayo eh. Lahat ya. Lahat, lahat.
Ha? Salamat. Mm, salamat daw. Kuya Anthony, kamusta na?
Apa.
Ha?
Lahat.
Nakain po si Kuya Anthony.
Dapat. Kuya, dapat.
Salamat.
Apa.
Salamat daw. Ayos Kuya Anthony, oh. Nakain po siya. Hmm, nakain siya mag-isa. At hindi na siya masyadong umiikot-ikot. Ay, um, ano po, umaano-ano yung ulo niya. Hmm. Okay, okay na po si Kuya Anthony. Nasa pangangalaga po natin siya, ano. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa ating programa. Ano, ayan po si Kuya Anthony, yung taong grasa po na na-rescue po natin. Ang pamilya niya po ay nasa ano na daw, Amerika. Hmm. O, nakain na po siya mag-isa. Ang galing ni Kuya Anthony, ah.
Pwede ko makausap?
At, at ito naman po si Dorayday, isa po sa alaga natin. Kung napanood niyo po yung ating mga video, uh, kung kayo po ay matagal na nasubaybay sa Bench T V team, ano, si Dorayday po ay isa po sa mga alaga. Ano day sabi mo, Day?
Si Maniting pwede makausap?
Si?
Maniting.
Si, sino yun?
Si Manny, kapatid ko.
Kapatid mo?
Oo.
Ah, naalala mo sila?
Oo.
Ano ang pangalan ng mama mo?
Bering.
Bering?
Oo.
Hmm.
Ba't gusto mo na umuwi?
Wala kasi akong ginagawa dito eh.
Hmm, mag-exercise.
Hmm.
Pagaling mo na, Day, ha?
Mm.
Bago umuwi. Para pag-uwi, okay na, di ba?
Mm.
<coughs> Hmm. Ito na po si Dashlyn. Oh. Isa rin po siya sa ating mga inaalagaan. Nakain na po sila. Maganda po ang boss niya, Dashlyn.
Hmm.
Mm. Oh. Kamusta, Dash? Ah, medyo okay na naman?
<laughs>
Ha? Siya po ay hinahanap niya po ang kanyang mga magulang. Hmm. Five years old pa po siya ay na ano po siya, nawala, no?
Okey lang.
At nakuha po siya ng orphanage hanggang sa nagdalaga na po siya. At ayan po, hinahanap niya po ang kanyang parents. Baka po may mga kumakaano kay Dashlyn, ano, makilala. Siya po si Dashlyn. Ito naman po si Ikay.
Hello po.
Ang unang-una nating na-rescue. Ayan po, mahigit na po siya sa atin. Uh, ilang taon na kay? Dalawang taon na?
Opo.
Mm, dalawang taon na po siya. At binalik na po namin to, ngunit bumabalik po ulit sa lansangan.
Mm.
Mm, mapabayaan po ng kanyang pamilya.
Mm.
Kamusta kayo? Busog ka na?
Mm.
Kumain ka na?
Opo.
Mm, marami na kain.
Opo.
Mm, dami na kain. Busog na busog.
Opo.
Mm. Ayan po si Ikay. Ano? At patuloy po natin silang inaalagaan at inaaruga. Marami po tayong uh, tinutulungan ng mga homeless, pati po yung mga kababayan natin na may hirap. Ano? Ito na po si Martin. Ang isa rin sa ating mga alaga. O Martin, ano yung ilong mo? Bakit ganyan? Kulay itim. Ha?
Sa eyebrow po.
Yung eyebrow.
Yung itim na nilalagay sa kilay.
O ba't dyan sa ilong mo nilagay?
Hindi matanggal, tatanggalin ko po mamaya.
Ito ka, Martin. Para ka na tuloy cartoons. Hmm. Si Martin. Dati po napakadumi nito at sa basurahan lang siya natutulog. Nakatira. Ayan po. At kinupkop din po natin. Ano? Si Martin. At kahapon po ay si, si Jasmine po ay sinundo na ng kanyang pamilya. Ah, andun na po siya sa piling ng pamilya niya. Hmm, pogi si Martin. Kain na kain, Martin. Damihan. Ayan. Sila po ang ating mga alaga. Ano?